Kim Chiu umiyak sa isang coffee shop sa Las Vegas. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na asensado na sa buhay ang kapamilya actress na si Kim Chiu. Kaya naman kahit saan pang coffee shop siya pumunta ay kayang-kaya nito bumili ng sandamakmak na kape. Ngunit sa isang coffee shop sa Las Vegas, inilibre si Kim Chiu ng isang barista. Naawa kasi ang barista kay Kim Chiu nang makita niya ang aktres na emosyonal na para bang may pinagdadaanan na mabigat sa kanyang buhay. Kung hindi babasahin ang tweet ni Kim Chiu, mapagkakamalan na walang pera ang aktres dahil ang barista ang nagbayad ng kanyang inorder sa coffee shop. Binahagi din ni Kim Chiu sa pamamagitan ng isang tweet ang video na kung saan ipinapakita niya ang barista sa US at maririnig na pinupuri niya ito at pinasasalamatan. Nakita ako ni ate, naiiyak. Sabi niya, okay ka lang? Sa hiya ko, kinuha ko na bill. Then sabi niya, siya na lang daw magbabayad ng coffee ko. Thank you po. Felt so much love to start my day, sabi ni Kim Chiu. Mapapansin din sa video na ito na nahihiya ang babae at hindi nito alam kung saan siya pupunta. Matapos niyang makita, binibidyohan siya ng aktres.